Isang mapagpalang araw na naman mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, ito po yung Sunday Gospel ngayong March 30, 2025. Ito po ay tungkol sa alibughang anak. So ito po ay ating kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 11, talata 1 hanggang 3. Tapos tatalon po tayo sa may verse 11 hanggang sa may verse 24 kasi medyo mahaba po siya, no? So sabi po dito, <clears throat> ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseyo at ang mga eskriba. At ang sabi nila, ang taong ito ay nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. <clears throat> Sinabi pa ni Jesus, isang tao ang may dalawang anak na lalaki, na may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, "Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko." At ibinahagi sa kanila ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan at dooy nilustay na lahat sa diwastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupaing yaon at nagdalita siya. Kaya't namasukan siya sa isang mamamayan sa lupaing yaon. Siya ay pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niya nga punuan ang kanyang pagkain kahit ang mga bungang kahoy na ipinakakain sa mga baboy, ngunit walang mabigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa kanyang sarili, "Ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa. Samantalang ako'y namamatay na ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, 'Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila.' At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya patakbo siya nga sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo, hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak." Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila, "Madali, dalhin ninyo ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay. Nawala, ngunit nasumpungan," at sila'y nagsaya.
Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. So ang papuri at pagsamba ay para sa Kanya lamang. Praise God. So dito mga kapatid, kahapon nagtalk po ako doon sa North York, kaso medyo dahil sa simbahan, medyo nag-e-echo. So hindi maganda <laughs> yung recording, no? So kaya i-share ko po ito sa inyo. At ito po mga kapatid, pamilyar tayo sa permi na naririnig natin about sa repentance, yung ginawa ng alibungang anak. Pero ito naman sa akin is about sa decision, yung aking gusto pong tutukan. Kasi ang nangyari po dito mga kapatid, ang ating Panginoon ay nakikisalo doon sa mga makasalanan. At dahil doon sa nakita ito ng mga eskriba at ng mga Pariseo, sabi niya, bakit ito nakikisawa sa mga publikano, sa mga makasalanan? Tandaan natin mga kapatid, dapat nating unawain ano ba yung misyon ng ating Panginoon. Sabi nga, He came to this world to save and to seek the lost. Yun talaga ang pinaka-purpose niya. So, tandaan natin mga kapatid, ang ating Panginoon ay nakikisama, hindi po siya nakikisama. Di ba? <laughs> Magkaiba po yun mga kapatid. Kasi dito sa mundo, wala ditong ano eh, wala pa ditong perfect, wala ditong perpekto, no? Kasi kung lahat ng tao ay perpekto, wala nang itatama sa tao, wala na tayong trabaho. Sabi ko nga dun sa North York, katulad ako sa cleaner. Ako mga kapatid, yung ibang tao kasi, galit na galit sila pag may nagkakalat, no? Galit na galit sila kapag may mga nagdudumi, yung mga taong saan lang natapon-tapon ng basura. So nagagalit sila, sumasama loob nila. Pero nakalimutan nila yung trabaho nila is cleaner, <laughs> di ba? Which is mga kapatid, eh alam ko naman may mga talagang may ibang tao talaga na burara, no? Parang wala ring respeto. Pero ako kasi pag nakakita ka ng problema, imbes na magalit ka, dapat ka magpasalamat. Kasi bakit? Kasi binibigyan ka ng trabaho, di ba? Kasi kung sabi ko nga, kung wala ka nang lilinisin, kasi lahat ay marunong, no? Hindi nagkakalat, lahat ay naglilinis. So, darating ang time, mawawalan ka ng trabaho. Pero as much as nakakakita ka ng mga dumi, <laughs> ng mga basura, no? It's something na dapat ka magpasalamat as a cleaner, as a cleaner, yung tinutukoy ko. Magpasalamat ka kasi nagpapakita yun na hindi ka mawawalan ng trabaho. Ibig sabihin, tuloy yung trabaho mo. <laughs> Di ba? In the same way, ganun din eh. Kasi kung ang lahat ng tao ay perfect na, ang lahat ng tao ay ganap na, ang lahat ng tao ay nasa tama na at wala ka nang itutuwid, wala na tayong tatrabahuin. <laughs> Di ba?
Ano pa magiging silbi ng pangangaral ng salita ng Diyos? Kasi yung salita ng Diyos, ito ay ginagamit sa pagtutuwid ng ating mga maling pamumuhay, di ba? Ito yung gumagabay sa atin. Kapag tayo nanghihina, ito yung magaguide, ito yung magbibigay ng lakas sa atin. Eh kung lahat tayo ganap na, perfect na, so ano-ano pang magiging trabaho ng bawat isa sa atin? Kaya nga ito yung misyon na iniwan ng ating Panginoong Hesus sa bawat mananampalataya is yung ibantala sa Ilonggo, no? Yung ipahayag yung salita ng Diyos, to reach out yung mga taong naliligaw ng landas. Di ba? So, ang akin dito is yung desisyon na ginagawa natin. Yung desisyon na ginawa ng alibughang anak. No? Ano ba yung desisyon na ginawa niya sa buhay niya? Kasi alam natin na sa paggagawa ng mga desisyon sa buhay, maraming mga faktor bakit ang tao ay nagdidesisyon. Ano ba yung mga nakakaapekto? Minsan, yung sa paligid mo, yung sitwasyon na nangyari sa buhay mo. Minsan may plano ka, ito yung plano mo, pero yung plano mo hindi fit doon sa sitwasyon, di ba? Sa sitwasyon. Kunyari, kahit sa akin, di bilang mangangaral, meron kang na-prepare na topic, pero pagdating mo doon sa lugar na pupuntahan mo, para makita mo, para hindi yata akma, no, itong na-prepare ko na topic. So, kailangan mo mag-adjust, kailangan mong maging flexible doon sa pangangailangan ng lugar na pinuntahan mo, di ba? So, may mga decision tayong nagagawa, pero minsan, kung hindi ito applicable, nakadepende minsan sa sitwasyon na kailangan mo siyang i-change. Pero alam natin na sa bawat desisyon na ginagawa natin sa buhay natin, malaki ang epekto nito sa buhay natin, no? Kaya nga, kung ano man tayo ngayon at ano man magiging, at kung ano man ang magiging ano tayo, no? Ano tayo sa in the future, malaki ang factor talaga ng desisyon na ginawa natin, no? Sa bawat desisyon na ginagawa natin, hindi natin kasi pwedeng isisi yan sa ibang tao. Di ba? Kung hindi man maganda nangyayari sa buhay natin, hindi natin pwede isisi sa nanay, tatay natin, sa kapatid natin, sa kapitbahay natin. Kasi bakit? Tayo kasi yung nagdesisyon yun eh. Tayo kasi yung gumawa ng desisyon na yon, di ba? So, kung tayo ay naniwala sa kanila, hindi natin pwedeng isisi sa kanila, kundi isisihin natin sarili natin. Kasi bakit? Kasi hindi natin kasi pinag-aralan. Kaya napakahalaga, mga kapatid, kapag tayo nagdidesisyon, dapat meron kang plano. Di ba? Di ba? Yung meron kang plano. Kasi siyempre sa planning naman, tinitignan mo yung bawat sitwasyon. Kailangan mo nang gamitan ng logic, kailangan mo gamitan ng critical thinking, kailangan mo i-analyze muna yung mga bagay na yun bago ka magdesisyon. Di ba? So bago ka, pag nagdidesisyon ka sa isang plano, kailangan i-gather mo muna yung lahat ng mga impormasyon. I-analyze mo, ito ba, maganda ba ito o hindi. So, bago ka magdesisyon, mga kapatid, kailangan gumawa ka ng plano. No? Ano ba yung gagawin mo? Ang problema dito ngayon sa may alibugang anak na ito, yung kanyang plano is para lang sa sarili niya. Di ba? Naka ano lang yung selflessness, no? Pagiging selfish.
No? Yung pagiging selfish, yung pagiging makasarili. So yung pagiging makasarili, mga kapatid, nagpapakita yan ng ano to? Yung pagiging nasa dila ko na, yung pagiging sakim, di ba? Kasi nakasentro ka lang sa sarili mo, eh, no? Yung pagiging selfish. So nakasentro ka lang sa sarili mo. Minsan kasi na ko dun sa selfish, no? Kung minsan nagiging <laughs> shellfish. <laughs> O, kaya medyo maano yung dila ko. So, kasi yung ang decision niya, yung plano niya is kunin niya yung kanyang parte ng kanyang kayamanan. Kaya ang tao minsan, kapag tayo po ay nagdidesisyon o nagpaplano sa buhay natin, hindi lang dapat to sa sarili natin. Diba? Eh, lalo ko, siyempre, lalo ko, padre de pamilya. Siyempre, pag nagpaplano, hindi lang dapat sa sarili ko. Dapat iniisip ko rin yung para sa asawa ko, para doon sa mga anak ko. At hindi lang doon, siyempre, pati magulang ko, pati yung pamilya, yung mga kapatid ko. Kasama rin siyempre yun, mga kapatid. Diba? Hindi pwede kasi na nasa iyo lang talaga, no? Eh, sa iyo lang. Kasi ito yung naging problema ng bunsong anak na ito, 'di ba? Yung iniisip niya lang sa plano niya, hindi niya sinasama yung kuya niya, hindi niya sinasama yung tatay niya. Yung iniisip niya lang is yung parte niya, yung akin, yung akin, yung akin, yung akin. Kaya minsan doon tayo minsan nagkakamali minsan sa desisyon natin kasi yung iniisip lang natin yung sarili, yung pang sarili lang natin. 'Di ba? Na ginagawa natin. Kaya minsan, mga kapatid, nandun yung ano eh, yung ano nga to, yung kasakiman, di ba? So makita ninyo, dahil sa pag-ibig ng ama, ibinigay niya doon sa kanyang bunsong anak. Pero makita natin, mga kapatid, dahil doon sa plano niya yun na gusto niya makamit, una pa lang mali na yun eh, di ba? Kasi buhay pa yung magulang mo, tatay mo, kukunin mo na yung parte mo, di ba? Kung sa atin, sa setup natin sa Pilipinas, hindi maganda yon. Dito kasi sa Canada, ang problema dito sa Canada is kahit asawa mo, kahit anak mo, pag wala kang iniwan na last will testament na itong mga ari-arian mo ay, o kaya may mga dokumento ka, kapag walang authorization, kapag wala kang last will of testament kung kanino mo ito ibibigay, kukunin ng government, di ba? Kaya nga nagkakaroon ng may mga, kahit mga kapatiran natin, may mga tao rin na minsan na yun ang problema nila. Lalo na kung yung kanilang husband o kaya yung kanilang asawa ay hindi na able, no, na pumirma sa isang kontrata o whatsoever.
So na nagiging problema. Pero siyempre, yung pinag-usapan dito is yung mamanahin eh. Di ba? So dito, kahit may property ka, pag wala kang last will of testament na kung kanino mo ito ibibigay, ang government ang magte-take over. Hindi pa rin sa atin sa Pilipinas, automatic yon, di ba? Yung asawa at yung mga anak is makakatanggap ng parte ng kanilang mga ari-arian ng kanilang tatay o kaya nanay na pumanaw. So dito mga kapatid, hindi kasi maganda na buhay pa yung magulang mo, kukunin mo na, di ba? So yun ibinigay ng tatay kasi out of love, dahil mahal niya yung kanyang bunsong anak. Pero dito mga kapatid, bakit ibinigay yun? Kasi pag ang tao kasi nagiging makasarili at isang tao nagiging sakim, pwedeng makaisip siya ng worse, no? Mas worse, mas malala pa, 'di ba? Kung hindi niya makuha sa santong dasalan, baka gawin niya sa santong paspasan, 'di ba? Kung hindi niya madala sa na i-convince yung tatay niya na ibigay yung kanyang parte ng kanyang mamanahin, may posibilidad baka makaisip siya ng mas lalong hindi maganda, 'di ba? Kaya yun ang yun ang hindi maganda kapag ang tao ay makasarili. Yung iniisip niya lang, yung pinaplano nila, yung para sa kanyang sarili. Kaya maraming tao na huhulog sa deception, nahuhulog sa temptation na gumawa ng hindi maganda para lang matupad yung kanyang plano, di ba? So, hindi maganda yun. Kapag tayo nagde-decision mga kapatid, mas maganda para ang ating pinaka goal is yung for common good, no? Ikabubuti ng lahat. Kasi pag lahat ng tao ay, yung plano is para sa ikabubuti ng lahat, ay ba, mas maganda rin sa iyo yun, di ba? Maganda rin sa iyo yun. Kasi mga kapatid, kung ang lahat ay kasama sa plano mo, marami rin ang matutuwa, no? Ayun, yung katuwaan nilang yon, much more yung babalik naman na katuwaan sa iyo, di ba? Kasi bakit? Maraming magpapasalamat sa Diyos. Maraming magpapasalamat na at hindi man sila makabalik sa kabutihang ginawa mo, hindi mo alam na sa kada pag-pray nila, paglapit nila sa Diyos, palagi nilang nababanggit yung pangalan mo. Nawa o Diyos, hindi man namin mabalikan yung taong itong gumawa ng mabuti sa amin, nagplano ng mabuti sa amin, hindi man namin siya mabalikan, Panginoon, pero ingatan mo po ang taong ito. Di ba? Ingatan niyo po ang taong ito, pagpalain niyo man po kung ano kanyang mga plano, di ba? So makikita mo mga kapatid, may benefits agad sa iyo eh. Pero kung ikaw lang yung naghihirap, di ba? So ito yung naging problema. Ano pa yung ikalawang problema? Yung problema sa decision making niya is, after niya nakuha yung kanyang parte ng kanyang kayaman, ng kanyang mamanahin, ano na ang next? Ano yung next mong gagawin? Di ba?
Hindi naman pwede kasi bahala na, basta ito plano ko. Pag natanggap ko na, bahala na. Di ba? So, ang problema dito ngayon, mga kapatid, yung decision niya is mali. Kasi, in the first place, mali yung unang step niya, mali na. So, automatic, yung second step niya, mali rin. <laughs> Di ba? Ang bagay na nakuha mo sa mali, eh talagang mali rin talaga yung kahinatnan, no? Most of the time, mali talaga, no? So makikita natin dito, winaldas niya, no, sa masamang paglusday na kanyang nakuwang mana. So makikita mo, dahil nakafocus na siya sa sarili niya, wala na siyang pakialam. No? Hindi, dahil sa plano niya, para lang sa pangsarili niya ngayon, kaya yung sa gastos niya rin, umalis na siya eh. No? Umalis siya dun sa magulang niya, sa ama niya, saka sa kapatid niya. Nagpalayo-layo siya. Maraming tao ganyan eh, di ba? Pag umasenso na sa buhay, kapag may mga natatanggap na, na-answer prayer na, pinagpapala ng Diyos, wala na siyang pakialam sa mga taong tumulong sa kanya, wala na siyang pakialam sa mga pinanggalingan niya, wala na siyang pakialam sa mga magulang niya, wala na siyang pakialam, no? Bahala na kayo sa buhay niyo, bahala na kayo, di ba? Ganun ang mahirap sa tao ngayon. Ganito rin yung alibugang anak. Nakalimutan niya na yung kabutihan ng kanyang magulang. Nakalimutan niya na yung kabutihan ng kanyang ama. Nagpakalayo-layo na siya, na in-enjoy niya yung buhay niya, hindi niya sinama yung tatay niya, hindi niya sinama yung kapatid niya, hindi niya sinama yung pamilya niya. At yan ang nangyayari sa kapanahunan ngayon. Wala na siyang pakialam. Yes, nakasurvive na ako. Parang ang nangyari is ginamit lang natin yung mga taong tumulong sa atin. No? Ang labas natin para tayong manggagamit. <laughs> Di ba? <laughs> Masakit man pakinggan, pero ganun ang nangyayari. Nanggamit lang tayo ng tao. Kasi bakit? Kasi wala na tayong pakialam sa kanila. Wala na tayong pakialam doon sa mga taong tumulong sa atin. Oh, anong tawag doon? Manggagamit. Di ba? <laughs> Di ba? Wala na tayong pakialam. Bahala na kayo sa buhay nyo. Basta ako, sa prayer na ako, basta ako. No, ang mahirap pa niya kung tayo Kristiyano na, di ba? Pa-praise, praise the Lord tayo. Tapos ganun din pala, ganun din yung ugali natin. Eh di ang labas, mas masahol pa tayo sa hindi mananampalataya. Kasi yung mga hindi mananampalataya, yung wala sa Panginoon, maano mo pa yun eh. Maunawaan mo pa kasi wala kay Lord eh. Pero kung yung ganung attitude, yung ganung moral is nasa isang Kristiyano na sinasabi siya ay Kristiyano na kay Kristo at ganun din yung pag-uugali niya, yung kiber lang, walang pakialam, ay may malaki tayong problema. <laughs> Di ba? May malaki tayong problema. Oh, ito yung ano, yung nangyari ngayon sa ano, nagdesisyon siya sa sarili niya at ginamit niya yung natanggap niyang biyayang yun para lang sa sarili niya. Di ba? Para lang sa luho niya, para lang sa gusto niya. Hindi niya yun isinare, hindi niya yun ibinahagi.
Di ba? Kung ilalagay natin sa setup natin ngayon, maraming tao ang ginamit ng Diyos eh. Katulad ako, marami ring mga tao, bakit ako narito sa Canada, di ba? Amen. Maraming nanalangin. Hindi man nakabigay ng pinansyal o material na mga bagay, pero sa kanilang pananalangin na ma-answer prayer tayo, na makarating dito sa Canada. Malaking tulong na yon, <laughs> mga kapatid, di ba? So, ang ano dun is, mga kapatid, is hindi dapat na yung sarili lang natin, di ba? Kung may biyaya tayo at medyo may sobra, di ba? Ano ba naman yung alalahanin natin, yung mga taong tumulong din sa atin, di ba? Oh. Hindi parang wala na tayong pakialam. Di ba? Kailangan ba i-memorize yan, mga kapatid? No? Kaya nga dapat natin pasalamatan sa Panginoon kung sa pamilya natin, tayo yung binigyan ng pagkakataon na guminhawa yung buhay. Alalahanin naman natin kasi ako, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi sa both sides, sa nanay at tatay ko, blessed tayo sa family, di ba? Kasi kahit nung kami sa Pilipinas, nung naghirap medyo buhay namin doon sa Quezon City, yung ginagamit sa pamilya namin, yung ate ni Papa, no? Si Nanay Linda. <clears throat> Tumutulong sa amin yun sa financial, di ba? Hindi ka man humihingi, pero makita mo yung tulong, di ba? Kasi hindi na kailangan i-memorize yan. <laughs> Kitang-kita mo na yung sitwasyon ng kapatid mo, yung mga mahal natin sa buhay, yung mga taong tumulong sa atin, bakit hindi natin kahit paano, no, matulungan man din, di ba? Kay mama, no, nagkasakit si mama, yung mga kapatid niya, yung mga pinsan namin, no, nagambag-ambag sila para ibayad sa ospital, sa mga medication ni mama, di ba? Kasi siyempre, ang sabi lang kasi, ang tinatandaan ko lang kasi na sinabi ng nanay ko, ito personal, sinabi ng nanay ko to sa akin eh. Nakalimutan ko lang, oh, 12 o 13 silang magkakapatid. Ang sinabi daw sa kanya ng magulang nila sa kanya is, kung sino man sa inyo, balang araw na guminhawa yung buhay, wag na wag niyong kakalimutan ang inyong mga kapatid. So, sinabi kasi ng nanay ko sa akin yon, di ba? Sinabi kasi ng nanay ko <laughs> sa akin yon, which is, hanggang ngayon is, yun ang pangahawakan ko. Kasi hindi ko naman nakikitang mali yun. No? Wala akong nakikitang mali doon. Di ba? So, ganun mga kapatid. O, so kapag dahil doon, kasi sabi niya is, kung nagagawa mo nga tumulong sa ibang tao, how much more doon sa pamilya mo? Di ba? So, dito mga kapatid is, sa desisyon natin, o nandyan yung blessing, ano mo ngayon gagawin mo? Di ba? Kasi nga, the more tayong pinagpapala ng Diyos, the more tayo nagkakaroon ng pagkakataong tumulong. Kasi maraming tao gustong tumulong, pero wala silang ano, wala silang means para tumulong, wala silang material, wala silang financial. So kung meron tayong pagkakataon, why not? 'Di ba? Kasi nga Ano yung mas, sabi nga, yung mga taong yumayaman, gumaganda yung buhay, mas malaki yung ano nila, yung pagkakataon na makagawa ng mabuti, na makatulong, di ba? So, dito ang problema is yung sarili niya lang. O ano na ngayon nangyari? Dahil makasarili siya, naubos, nawaldas, winaldas niya yung kanyang kayamanan na mula sa kanyang mana. O ngayon, babalik siya dun sa mga taong tumulong sa kanya. Sino yun? Tatay niya. <laughs> Di ba? O. Minsan ganun eh. Masyado nating niyabangan yung mga taong tumulong sa atin. Tapos ngayon na medyo binabalikan tayo ng masama nating ginagawa, o nahihiya naman tayo ngayong lumapit. Di ba? Kasi nahihiya tayo, kasi nga masyado tayong lumaki ulo natin, nagmayabang tayo. Di ba? Kahit doon sa mga taong tumulong sa atin, no? Minsan nga kasi sa Pilipinas, may aawayan pa yan, yung utang na loob sa magulang eh. Di ba? Sabi na iba, eh, trabaho nila yan, obligasyon nila yung pag-aralin tayo, pakainin tayo. Di ba? Bakit man tayo, ano, bakit naman natin magkakaroon tayo utang na loob sa kanila? No? Di ba? Eh, which is, siyempre ako, magulang na rin ako. Ay, ayoko naman na gawin sa akin ng mga anak ko yun. <laughs> Na kapag tumanda ako, sabihin ng mga anak ko, eh, wala kaming pakialam sa iyo. Obligasyon mo yan. No? Di ba? Kasi kung sa mga panahon natin, mga 80s, 90s, baka masampal tayo ng mga magulang natin. Kasi ngayon kasi, ano na eh, di ba? Eh, minsan, mga bata ngayon, eh, hindi mo na nga mapalo. Kasi nga, yung iniano nila is, ano ko na, abuse na, di ba? Eh, sa atin sa Pilipinas, kaya ibang mga nasa ibang bansa, dadalhin mo na yung mga anak sa Pilipinas, tsaka doon papaluin. <laughs> No, kasi dito sa abroad, eh, stricto sila sa palo, eh. <laughs> Di ba? So makikita natin, mga kapatid, ating yung last dito na decision is, kung nagkamali tayo, di ba? Nagkamali, katulad itong batang to, nagkamali siya sa decision na gawa niya, is magpakababa tayo. Ang mahirap minsan, mali na nga tayo, eh, tayo pa yung nagmamalaki, no? Mag-ano pa tayo, eh, i-justify pa natin, no? Isisisi pa natin sa iba, eh, kasi nagkamali ako kasi dahil sa inyo, eh. Dahil kasi kayo, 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 eh, di ba? Minsan ganun ang tao, pag nagkakamali, isisisi sa ibang tao, eh. Hindi na lang yung aminin yung kasalanan niya nagawa, di ba? So, naliligaw eh. Kung magkaroon tayo, i-accept natin sa sarili natin na tayo ay nagkasala. Diba? Kasi katulad nyo, nagkaroon ka ng kapangyarihan, paano mo ginamit kapangyarihan mo, yung position mo, yung mga blessing dumating sa'yo, paano mo ginamit? Eh kung di natin ginamit sa tama at alam natin tayo nagkamali, para Ito naman is tama naman yung desisyon dito sa last na ginawa ng bunsong anak na ito. Tama yung desisyon niya na magbalik loob siya at aminin na siya ay nagkasala sa kanyang ama. Diba? Yung desisyon na yun, sa lahat na ginawa niyang desisyon, ito yung pinaka the best na desisyon na ginawa niya. Yung magbalik loob siya sa ama niya, aminin niya yung kanyang pagkukulang, aminin niya yung kanyang pagkakasala. Kasi nga bakit? Kasi sa lahat ng utos ng Diyos, itong isa lang ito, yung may kalakip na pangako. Sa lahat ng utos ng Diyos, itong utos na ito, ito lang yung may kalakip na pangako. Ano yun? Yung honor your mother and father. Diba? Igalang mo yung nanay at tatay mo. At may pangako doon, giginhawa ka. At hahaba yung buhay mo. Diba? Kaya nga mga kapatid eh, tingnan mo ano nangyari sa anak na ito. Hindi gumanda buhay niya. <laughs> Kasi bakit? Kasi binastos yung magulang niya, yung tatay niya eh. Hindi siya marunong gumalang eh. Diba? Kaya nga, <coughs> kung ikaw Kristiyano, kung pipili ka na mapapangasawa mo, no? O magiging wife o husband mo, piliin mo yung mga taong malaki yung respeto nila sa magulang nila. Di ba? Yung inaalala yung magulang. Kasi bakit? Kung kunyari, yung asawa mo, inaalala niya palagi yung mga magulang niya. Concerned siya dun sa mga magulang niya. Yung pagpapala ng asawa mo na kalakip dun sa utos na may kasamang pagpapala, pati ikaw yun mababahaginan, magiging kaparte. Eh kung both kayong dalawa, di ba? Eh, inaalala nyo yung both side nyo ng mga magulang nyo, oh, di mas malaki, di ba? Lalo pati yung mga anak nyo, pagpapalain ng Diyos, di ba? Kaya mga kapatid, sa mga desisyon na ginagawa po natin sa buhay natin, ayusin natin. <laughs> No, umayos tayo. No? Ito yun sa ang pinaka the best na nagawa ng bunsong kapatid na ito is yung magbalik loob. Ito yung pinaka the best na desisyon na nagawa niya sa buhay niya. No? Kaya tayo minsan naliligaw sa landas natin kasi masyado tayo nakasentro sa sarili natin. Masyado tayo nagiging sakim, nagiging gahaman tayo. Di ba? Which is hindi talaga yan maganda mga kapatid. Kaya dito mga kapatid, makikita natin yung kanyang pagsisisi. No? Sabi niya, hindi na ako karapat-dapat na tawagin mo pang anak. Ibilang mo na lang ako na bilang iyong alipin. Yan, makikita natin doon, dahil sa pag-ibig ng tatay, ibinalik sa kanya yung kanyang pagiging anak, di ba? Ganoon naman sa Diyos eh. Ilang beses man natin minsan nasasaktan yung damdamin ng Panginoon, nagkakasala sa Kanya. Pero kung aaminin natin, sincere sa puso natin, yung ating paghingi ng tawad, ang Diyos naman handang magpatawad sa bawat isa sa atin. Na hindi pa naman huli ang lahat eh. At isa maganda lang doon is may learning siya, yung may lesson siya nakuha. No? Sa buhay natin, ganun din eh.
Ba? Sino ba namang magulang? Kunyari ako, eh, siyempre ako, ayoko naman na dumating yung time, eh, gaganunin ako sa mga anak ko, di ba? <laughs> Amen? So, decision kasi yan eh. Sabi nga yung pagdidesisyon kasi natin, parang nagtatanim ka na pagdating ng araw, aanihin mo rin eh. Di ba? Kaya mga kapatid, yun lang, no, yung gusto ipaabot po ng Diyos sa atin, nawa sa mga desisyon na ginagawa natin sa buhay natin, ang isipin natin, hindi lang yung pansarili natin, kundi isipin na natin sa bawat gagawin natin, ito ba'y makakabuti rin, hindi lamang sa akin, kundi sa mga tao na sa paligid ko rin, di ba? So yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na gabayan tayo, tulungan tayo na hindi tayo maligaw sa ating mga landasin, kundi patuloy nating tahakin yung landas ng katwiran. Walang iba, yung kalooban ng Diyos. No? Kasi ang Diyos, siya ang Diyos na makatwiran. Siya ang Diyos na just, siya yung Diyos na mapagmahal, siya yung Diyos na nag-iisip na ikabubuti ng bawat isa. No? So, yun lamang mga kapatid, nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless sa ating lahat. Hallelujah.